Kailangan pa ba natin paniwalaan ang mga ganitong klaseng istorya na nanggagaling sa Vice presidente. Tapos, uh, nung nagkaroon ng malaking krimen uh, sa Estados Unidos na merong namatay dahil sa drug overdose at kung makikita ninyo doon sa police report ay nandoon na pangalan ni First Lady. Uh, Lisa Marcos, na isa sa mga tao doon sa loob ng kwarto, kung nasaan yung tao ay nag-overdose uh, sa suspected drug overdose sa hotel room at uh, ang daming nakikita kitang white powder substance na sinabi doon sa police report ay suspected cocaine din. Ay bigla nilang kininap kinuha si Pangulong Duterte. Sa kanya pala nang galing ang fake news. Siya pala ang source ng fake news na ito na pinapakalat laban sa unang gina sa first kay First Lady. Unang-una -una po, kailangan pa ba natin paniwalaan ang mga ganitong klaseng istorya na nanggagaling sa bise <laughs> gago